Welcome back sa ating YouTube channel. And for today's video, pag-uusapan natin ang dishwashing liquid. Yung ating DIY dishwashing liquid, kung ano ang diskarte kung yung inyong ginawa ay medyo malabnaw. Okay. Okay guys, so pangit tignan or pangit gamitin pag medyo malabnaw. So paano nga ba ang diskarte para maganda yung kanyang texture? Okay guys, meron kasi akong na-order noon sa isang online na isang seller ng dishwashing liquid. So yung mga nakaset, andun na lahat yung ihalo. Kaso meron itong kulang na bubble enhancer. So yun yung powder. Tapos nung ginawa ko siya, medyo malabnaw. So anong diskarte na ginawa ko? Oh, okay. So itong ginawa ko ngayon, meron din akong ito tapos na. Oh, nailagay ko na lahat yung kanyang dishwashing kit. So yung mga set kit. Okay. Kompleto ito, meron siyang bubble enhancer yung powder. So ito na guys. Yan. Kulay blue. Anti-bac. So makikita dito na talagang may lapot. Okay, kasi ito, kompleto yung kanyang kit. So ang diskarte guys, pag medyo malabnaw yung ginawa, dagdagan nyo lang ito ng asin. Okay, so dadagdagan lang ito ng asin hanggang ito ay lumapot. Basta, yung ginamit na timba, yung ganitong size din lang. So dadagdagan lang yung asin. Tsaka mapapansin nyo guys, yung mga nabibili nyo sa ibang seller, yung kanilang asin ay parang yung maninipis. Yung parang iodized. And guys, pag yun ang ginamit, yung parang iodized salt, medyo malabnaw talaga. So kailangan yung rock na asin. Yung ordinary na rock, ordinaryong asin ang inyong idadagdag. And guys, so lagi paunti-unti lang hanggang sa makuha nyo na yung kanyang lapot. So yan nga guys, ang diskarte kapag malabnaw ang inyong dishwashing na ginawa. Okay guys, so kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe at i-click naman yung notification bell para updated ka sa mga bago nating tutorial video.